Update ko lang kayo mga kahasang dito sa ating mga flowerhorn fry kung saan mahigit isang buwan na sila. At ayan, kita-kita nyo naman na lumaki na sila, no? So kung naabangan nyo yung mga unang video ko na na-breed natin ito, napakarami talaga nito, no? Pero nga sa kasamaang palad, ito na lang yung nakasurvive. So tingin ko naman dito hindi na ito mababawasan, no? So mga 30 yata yan, 20 to 30 fry yan. So ayun, i-release ko pa rin naman pero hindi na siya bultuhan talaga. So kung meron man gustong umorder sa inyo, magsabi na lang agad kasi konti lang to. At ayun nga, nagtabi na ako ng 2 peraso para sa akin kasi yan yung mga naunang lumaki. Pero wala pang gender yan. So baka this November mag-release na ako niyan. At doon sa mga gusto at yung mga interesado sa aking fry na na-breed, magsabi na lang kayo, no, para mapag-usapan din natin kasi yung shipping ko hindi naman nationwide. So yung mga madali lang padalan, yun lang yung padadala natin, okay? So yung mga kasang, no, may umorder na nga sa atin, no, nung nakaraan kumuha ako ng isang trio ng ating PKBM. So ayun, shoutout kay Sir Dexter Silva, no, na pandemic days pa raw talagang followers at subscriber na natin siya. At yun, babalik isda ulit siya ngayon at try niya magparami ulit. So umorder nga siya sa akin ng PKBM, no, na trio, tapos sinamahan niya na ng hose. At syempre meron tayo laging freebie ng mga stickers doon sa mga bumibili sa atin. So ipapadala ko to ngayon via Lalamove dito lang sa ano, sa Parañaque lang yan. So napakalapit lang yan. So yung sa mga hindi natin naaabot talaga ng Lalamove, pasensya na, hindi ko kayo kayang padalan lahat. So ayun, dumating na nga yung ating Lalamove at makakarating yan doon sa Parañaque, mga 1 hour lang. Alright, maraming salamat Sir Dexter Silva.
Dito sa likod may konting pagbabago din, no? Kasi naisip ko na ilipat dito yung binibreed natin o yung i-breed natin na flowerhorn. So nandito yung ating male female. At medyo dark kasi yung ano nito, yung background nito. Mas gusto ko sila nakikita agad. So dito ko ilalagay sa medyo light blue. At yun, water change ko na rin. Tapos naisip ko na siya lagyan itong ating overhead filter na galing dito. So ito namang pack na to, ito yung laman nito dati is yung ano, yung angelfish. Yung angelfish tinanggal ko muna dito, tapos ito ibabakante ko muna yan. Tapos nilagay ko dito yung angelfish. Kasi dati ito mga molly ito eh. So wala, naubos yung molly, hindi ko alam ba't naubos. Nilagay ko muna dyan yung dalawa nating angelfish. Kasi pag nagka-oras ako, eh, ito, lilinisan natin, re-reset natin yan lahat. May mga laman yan actually, hindi ko lang masyadong pinapansin. May mga guppies yan. Tapos, yan, balak ko i-reset. Tatanggalin ko na rin itong mga kalat na to na dati nag-propagate tayo ng halaman dyan pero hindi masyadong lumalago. Kasi nga eh, yung araw natin hindi naman talagang full sun dyan. Tapos, yun, yung female natin, nilagay ko dito yung, di ba nandito yung isa, nilagay ko na dito yung sa GOC natin. Naalala niyo, sumali ako GOC. Yan, female kasi din yung lumabas. So, nilagay ko muna dyan. Meron tayong dalawang female dyan. Tapos, ang plano nga, ito, ililipat ko dito. Ito, bale, dito yung breeder. I-breed natin dito. Ito, dito natin ilalagay ito. Tapos, ito, ilalabas na natin itong stand tsaka yung 20 gallons na yan para mabakante tayo dito. Tapos ayun, na habang wala pa ako masyadong isda, yung mga bakante ko, babakante ko muna yung tubig din. Kasi nga inisip ko yung mga earthquake, di ba? Mga lindol. Baka matsambahan tayo dito sa lugar natin at ayun, at least kahit papano, nabawasan yung mga iisipin natin babagsak. So yung mga walang laman, tsaka na lang natin ulit lagyan pag lumaki na yung mga fry natin o kaya dumami na yung mga guppies natin ulit. So, ayun muna ang gagawin natin, alright? So yung mga kasang, ngayon ako nang ayusin ito, yung paglalagyan natin ng ating breeder. Tapos hindi ko muna siya nilagyan ng divider kasi ang inisip ko, di ba kung maalala nyo ito, mabait kasi itong male natin na to. Hindi ito nangaaway nung female niya noon. Kaya tayo nakabreed, eh, hinayaan lang natin. So ngayon, tatry ulit natin na gawin yon at ililipat ko muna sila dito. Habang linilinisan ko to, ma-observe natin sila dito. So, gagawin ko na yun ngayon. At kung mag-away sila, tsaka ako na lang i-divider. Kasi matagal na rin naman sila nagkakakitaan dito, malamang magkakilala na yan. So, unahin muna natin itong female. Tapos itong male naman.
Kaya medyo madumi rin yung tubig nila kaya naisipan ko na rin yung water change talaga. Tandaan, baka tumalsik. O, diba? Sabi kasi tatalsik yan eh. So, ayan. Malaman natin, no, kasi yung ugali ng male, nakadepende pa rin yan sa partner niya eh. Kasi kung magiging agresibo tong partner niya, magiging agresibo rin yan malamang. Ngayon, naisip ko lang, no, kasi bagong teritoryo nila to, so hindi niya teritoryo to, hindi niya teritoryo tong tank na to. At tingnan natin kung magiging okay sila, no? Kasi usually pag teritoryo na ng isa, pag may nilagay kang bago, eh syempre maano yung teritoryo niya, mag-aaway talaga yon. Pero dahil bago sila parehas dito sa tank na to, so walang may-ari ng teritoryo na yan. Tingnan natin kung mag-aaway sila. At kung anong gagawin nila, kung aangkinin ba nitong lalaki yung teritoryo nito o itong female. O kung maging maayos, eh magpe-pair sila dyan. At yun nga, kung hindi sila mag-aaway, iiwanan na natin sila dyan. Tingnan natin kung magbe-breed na sila ng kusa. Kasi ganun yung ginawa ko nung nakaraan. At ayun, malakas din ang loob ko na pagsamahin sila dahil may oras ako ngayon para i-observe sila. Tsaka maliit yung female natin eh. Nakakatakot kasi pag yung female natin malaki, tapos yung male natin halos kasi laki niya lang or mas maliit, eh talagang magiging agresibo yung female. Pero sa gantong size, okay naman sila. So ngayon, lilinisan ko muna to. Tignan natin kung mag-aaway yan. I-video natin kung mag-aaway sila. Pag natapos ako dito sa mga gagawin ko tapos hindi sila nag-away, hayaan ko na sila dyan hanggang sa mangitlog na yan kung sakali mangingitlog man. At kung makakabreed man tayo ulit. Kasi ito October 10 to nung huling na breed. October 8, mga ganun. So mga 1 month, mahigit na 1 month to nakapagpahinga. So pwede na yan siguro, no? Alright. So yun mga kasang, no, nagawa na natin yung ating plano. At yan, ino-observe ko pa rin to pero simula nung nilagay natin mga 30 minutes na yata o 20 minutes. Hindi naman sila nag-away pa, no? Pero medyo naging agresibo to. Pero hindi nito pinapalagan eh. Hindi pinapalagan ng male natin. So possible na hindi naman mag-away yan. So iiwan ko muna sila dyan. Titignan-tignan ko na lang ngayong araw. Kung sakaling hindi na talaga sila mag-away, maging permanent pa sila dyan hanggang mangitlog. Yung female at ayun, yung sa kabila naman dito nailipat ko na rin yung male. Yung male natin na Red Spartan. Diyan na muna yan. Tapos yun, hindi naman siya makakaabala dito kasi meron naman takip to na karton. So hindi sila nagkakakitaan dyan. So yan muna yung inayos natin ngayon. Tapos ito, aalisin ko na nga ito, i-drain ko. Lalagay ko sa harapan. Yung pump natin, yung kuryente natin dyan, ayusin ko pa yan. Tapos ito, wala pang kuryente. So Lagyan natin ng supply ng kuryente dyan para doon sa ilaw, doon sa dinagdag natin pump. So, ayun, update ko na lang kayo kung ano man mangyari dito, kung makapag-breed tayo ulit, at sa mga maiisip ko pa na gawin sa mga susunod na araw. At ayun, hanggang dito na lang muna sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out!